Samantala, iba-iba man ang paraan ng pagdiriwang, iisa lamang po ang hiling ng mga Pilipino ngayong bagong taon. Balitang hatid ni Haji Rieta.
Sa Koronadal City sa South Cotabato, pami-pamilya at magbabarkada ang dumayo sa Kapitolyo para saksihan ang community fireworks display. 15 minutong napuno ng iba't ibang kulay at pailaw ang kalangitan. Imbis na paputok, turotot ang hawak ng mga bata sa Balanga City sa Bataan. Bawal daw kasing magpaputok sa kanila.
Magpapaputok kayo mamaya?
Hindi po.
Bakit?
Nakakatakot po kasi.
Bago tuluyang magtapos ang 2014, dasal at pasasalamat sa Diyos ang inalay ng mga Tagalawag. Halos mapuno pa nga ang simbahan sa dami ng dumalo sa misa. Patok naman ang wishing wall na ito sa isang mall sa Quezon City. Ang mga mall goers, dito dinikit ang kanilang mga wishlist para sa 2015. At pagsapit ng alas 12, ala panoramic view ang kaliwat kanang fireworks. May pula, asul at dilaw. Animoy isang canvas ang night sky sa mga makukulay na ilaw. Haji Rieta, GMA News.